Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang thriller action film na Sniper, Ghost Shooter. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang tagong lokasyon sa Syria, kung saan plano ng mga terorista na patayin ang mga bihag na Amerikano. Sa pamumuno ni Miller ay sinabihan niya ang sniper team na maghanda sa kani-kanilang pwesto at aatakihin nila ang mga terorista sa oras na mabigyan sila ng pagkakataon. Nirecord ng mga terorista ang gagawing pagpatay sa mga hostage bilang paghihiganti. Mula sa command center ay binigyan ng opisyal ng pahintulot ang grupo ni Miller na magpasya kung kailan aatake. Nang utusan ni Miller si Beckett na barilin ang batang terorista ay nag-alinlangan siya kaya si Barnes ang sunod niyang inutusan. Gayunpaman, nagmintis si Barnes at naalarma ang mga terorista na nagawang mapatay ang isang bihag. Mula sa malayo ay isa-isang pinaputukan ng mga sniper ang mga terorista. Ilang saglit pa ay binakapan sila ng mga combat chopper. Walang nagawa ang mga terorista kung hindi ang tumakbo at takasan ang mga sundalo. Sa huli ay nalagas silang lahat. Nagtagumpay man sila sa kanilang misyon, isang hostage ang napatay ng mga terorista. Tinanong ni Miller si Beckett kung bakit siya nag-atubiling paputukan ang batang terorista. Nangako si Beckett na pag-iigihan niya sa susunod. Kalaunan ay ipinagdiwang nina Cervantes, Rojas, Angst, Barnes at Beckett ang kanilang tagumpay sa Istanbul, Turkey. Na-open ni Angst ang tungkol sa misyon nila sa Syria habang nagse-celebrate kaya hindi naging komportable si Beckett sa inuupuan niya. Lalong-lalo na nang sabihin ni Angst na bagito pa siya sa labanan. Nag-walk out si Beckett na piniling uminom ng mag-isa sa pantalan. Dinamayan siya ni Cervantes at nagpayong huwag intindihin si Angst. Pinasalamatan siya ni Beckett at nagsabing gusto niyang mapag-isa. Nang maiwang mag-isa, isang babae ang nagpapansin sa kanya at naglakad palayo. Sinundan ni Beckett ang babae hanggang makarating sa kabilang dulo ng pier. Dumiga siya sa chicks at pinag-usapan nila ang kani-kanilang rason kung bakit nasa Istanbul sila. Mula sa malayo, pumwesto ang kahina-hinalang lalaki sa rooftop ng abandonadong gusali. Binunot nito ang dalang sniper rifle at itinutok ito kay Beckett. Sa kabutihang palad ay nabaril ni Bidwell, kasamahang opisyal ni Beckett ang sniper. Agad niyang tinawagan si Beckett at hiniling na magkita sila. Habang nakikipag-usap si Beckett sa opisyal ay umalis ang chicks nang hindi niya napapansin. Nang maglaon, nagkita sina Bidwell at Beckett. Sinabihan siya ng opisyal na muntik na siyang mapatay ng sniper at sa susunod ay mag-ingat na siya. Pagkatapos nito, nakipagkita ang grupo nila sa isang colonel para sa kanilang susunod na misyon. Ito ay i-secure ang gas pipeline sa Georgia. Muling lumitaw ang chicks na nakausap ni Beckett sa pier. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Slater na siyang mamumuno sa kritikal na misyon. Ang kanilang misyon ay i-eliminate ang mga teroristang sniper. Magpapadala si Slater ng drone upang magkaroon sila ng gabay mula sa itaas. Sumunod na araw ay narating ng sniper team ang pumping station sa Tbilisi, Georgia.
Nagbigay si Slater ng detalyadong impormasyon sa pagdating ng oil tycoon na si Killian Grun. Muli ay binigyang diin niya na kailangan nilang proteksyonan ito laban sa posibleng pag-atake ng mga terorista na pinamumunuan ng lider na si Gazakov. Di nagtagal ay pumwesto ang mga miyembro ng sniper team sa kani-kanilang posisyon malayo sa planta ng gas dahil paparating na ang tycoon na poproteksyonan nila. Nang may mapansin si Angst na may nag-flash sa di kalayuan, agad niyang ipinaalam ito sa team, ngunit huli na. Isang teroristang sniper ang gumamit ng anti-tank rifle at pinaputukan ang driver bodyguard ng sinasakyan ng tycoon kaya nahulog ang sasakyan sa gilid ng kalsada. Nilabanan ng mga escort bodyguard ang mga teroristang sniper. Habang nangyayari ang labanan ay nakita ng isang sharpshooter sina Rojas at Angst. Napatay man ng terorista si Rojas, hindi pa rin makita ng sniper team ang kinaroroonan ng mga kalabang sniper. Agad na pinadala ni Slater ang naka-standby na drone upang magbigay sa kanila ng gabay. Sa pwesto ng mga terorista ay mayroon silang guide kung saan nakapwesto ang bawat miyembro ng sniper team. Nadali rin ng kalabang sniper ang kasamahan nilang si Mains. Nalagas halos lahat ng bodyguard ng tycoon. Sa command center ay nakita ng colonel sa radar ang pwesto ng mga terorista kaya agad siyang nagutos na pasabugan ng missile ang kinaroroonan ng mga ito. Sugatan man ay nagawang mailigtas ng natitirang bodyguard ang tycoon. Sinubukan ni Beckett at Angst na paampatin ang dugo sa leeg ni Rojas ngunit di nagtagal ay namatay rin ito. Nang humupa ang labanan ay pinuntahan ni na Miller, Slater at kanilang mga tauhan ang pinagpwestuhan ng mga terorista. Sinabi ni Slater na malamang ay buhay pa si Gazakov dahil hindi nila natagpuan ang katawan nito. Hindi makapaniwala si Beckett na namatay ang dalawang kasamang sniper kaya sinisi niya si Colonel Sergei na posibleng nagbibigay ng lokasyon nila sa kalaban. Walang namatay sa mga tauhan ng Colonel na sa tingin niya ay kahina-hinala. Bilang parusa sa kanyang akusasyon ay pinadala siya sa isang outpost sa kabundukan. Sinamahan siya ni Sajid na isang miyembro ng team na naka-assign doon para protektahan ang gas pipeline. Nang marating nila ang military outpost, tinipon ni Andre ang mga tauhan upang marinig nila ang dahilan kung bakit nakasama sa team nila si Beckett. Ito ay dahil sinuway niya ang opisyal. Ipinaliwanag niya na may traidor na isang tao sa hanay ni Colonel Sergei. Iminungkahi ni Andre na kailangan niya ng katibayan bago niya kondenahin ang mga sundalong Georgian. Nang maglaon ay nagpunta ang team ni Andre sa isang listening post at nadiskubre nila na ninanakawan ito ng mga masasamang loob mula sa Chechen. Ang mga kawatan ay armado at gusto ni Andre na barilin silang lahat. Subalit sinalungat ito ni Beckett, sa pagsasabing mas makatao kung aarestohin ang mga ito kaya nagutos ang leader na ipakita niya kung paano niya aarestohin ang mga kawatan. Inalalayan siya ng isa sa likuran habang si Andre at iba pa ay humanda kung sakaling umatake ang mga masasamang loob.
Sinubukan ni Beckett na makipag-ayos sa mga kawatan, ngunit kahina-hinala ang galaw ng babae kaya binaril ito ni Andre. Napatay nila ang lahat maliban sa isa para sa interogasyon. Kinagabihan ay napag-usapan ni Andre at Beckett ang kanilang mga nakaraan. Sinabi ni Andre na naranasan niya rin ang naranasan ni Beckett na mamatayan ng mga kasama dahil nag-alangan siyang barilin ang isang kalabang musmos. Kinabukasan ay inaasahan nilang ire-rescue ng mga teroristang Chechen ang kasamahan na bihag nila kaya naghanda sila. Naglagay sila ng mga bomba sa paligid ng outpost. Hindi sila nagkamali dahil maya-maya lang ay nakita ni Sajid ang isang grupo ng Chechen mula sa taas ng bundok. Humanda ang bawat isa sa posibleng pag-atake ng mga ito. Ang lahat ay nagtungo sa kani-kanilang pwesto habang si Andre at ang iba ay naiwan sa loob ng outpost. Si Beckett at Sajid ay nagtago sa mga batuhan upang maging sniper nila. Pagkalipas ng ilang sandali ay sinalakay ng mga Chechen ang outpost at nagsimulang makipagpalitan ng putok. Sinalba ni Andre at ng kanyang mga tauhan ang tinutuluyan nila sa pamamagitan ng pagpatay sa lahat ng nakikita nilang lumulusob na kalaban. Sa dami ng kalaban ay nagawa nilang makalapit sa outpost kaya isa-isang pinasabog ni Andre ang mga binaon nilang bomba. Gumamit ng RPG ang mga terorista kaya halos di na sila makapalag. Nang mapansin ng kalaban si Beckett ay pinasabugan din sila ng RPG na nagawa nilang iwasan. Nagpagulong-gulong si Beckett pababa at muling pumosisyon. Nakita niya na nakubkob ng mga kalaban ang outpost nila. Ilang saglit pa ay napansin niya si Sajid na pinagtaksilan sila at sinubukang ituro ang kinaroroonan niya sa kalaban. Kasabay nito ay inilabas nila si Andre at tinangka itong pugutan ng ulo. Sa kabutihang palad ay tumugon si Beckett sa tamang oras. Nagawa niyang mapatay ang lahat ng kalaban kasama si Sajid. Na-hostage man ang nabihag nila si Andre, hindi siya nagatubili at maingat na pinaputukan ang kalaban. Pagkatapos ay pinuri ni Andre ang kanyang kahusayan. Doon nagtapos ang disciplinary action na pinataw kay Beckett. Sa pagbabalik niya sa base, pinayagan si Beckett na alamin ang hinala niyang sabwatan. Nakipagkita siya kay Mothershed sa Georgia upang samahan siyang puntahan ang kuta ni Gazakov. Delikado man ay ipagpapalit niya ang abo ng napatay na bayaw ni Gazakov sa impormasyon kung sino ang kasabwat nila. Kinabukasan ay sinamahan siya ni Mothershed sa kuta ng mga terorista habang nakaalalay sa kanila ang isang drone. Ilang sandali pa ay sinalubong sila ng mga tauhan ni Gazakov. Binigay ni Mothershed ang abo tapos ay ipinatanong ni Beckett kung sino ang nagbibigay sa kanila ng coordinates ng sniper team. Sumagot ang terorista na ipinagkaloob ito ng Diyos sa kanila. Hindi kumbinsido si Beckett sa sagot. Biglang lumapit si Gazakov at nagsabing hindi sila sinungaling. Kasabay nito ay napansin ni Beckett ang isang terorista na may dalang laptop at satellite uplink.
Sa command center ay napansin ng colonel na hindi maganda ang kinikilos ng grupo kaya nagpadala siya ng missile upang iligtas si Beckett at Mothershed. Sa kakulitan ni Beckett ay binalaan siya ng leader. Sakto ang paparating na missile sa kanilang kinatatayuan. Sa kabutihang palad ay naiwasan ito ni Beckett at Mothershed sa tamang oras. Pagbalik nila sa kampo, humingi ng paliwanag si Slater kung bakit sila nakipagkitang dalawa kay Gazakov nang hindi niya nalalaman. Sinabi ni Beckett na hindi niya malalaman kung sino ang pagtitiwalaan niya kung hindi siya pupunta doon. Tapos ay ipinaalam niya na nakita niya ang isang terorista na may dalang laptop na may satellite monitoring at pinaghihinalaan niyang ginagamit nila ito para malaman ang kanilang coordinates. Sinabi ni Slater na imposibleng ma-mirror ng kalaban ang drone network nila ngunit sinalungat ito ni Mothershed sa pagsasabing hindi ito imposible. Tinawagan ng Colonel si Slater upang makausap si Beckett. Nag-utos ang Colonel na bumalik na siya sa mga kagrupo niya upang ituloy ang misyon sa pagpoprotekta ng pumping station sa Georgia. Sinalubong ni Cervantes ang nagbabalik na si Beckett at ipinaalam sa kanya na ang ibang kasama nila ay nasa isang misyon sa kabundukan upang tugisin si Gazakov. Agad nilang sinundan ang mga kagrupo dahil alam ni Beckett na nasa panganib ang mga ito. Nasa kabundukan ng rehiyon ng Kutaisi sina Miller, Barnes at Angst upang magbigay ng suporta sa mga tropang nagpapatrolya sa lugar. Sa itaas ay nakasubaybay din sa kanila ang drone. Gamit ang laptop na pang-mirror ng mga terorista, natunton ng mga ito ang eksaktong lokasyon ng sniper team ni Miller. Upang malito ang sniper team, binaril ng terorista ang isa sa mga sundalong naglalakad tapos ay sinubukang tirahin ng kalabang sniper si Angst ngunit sumablay ito. Agad na ipinaalam ni Angst na nasa puting bahay ang mga terorista. Gayunpaman, nabaril siya sa balikat kaya pinuntahan siya ni Barnes at nilapatan siya ng first aid. Dumating sina Beckett at Cervantes sa tamang oras at sinabihan si Miller na nakompromiso ang GPS nila kaya kailangan nilang hubarin ang vest na may nakalagay na GPS. Samantala, ang mga sundalong nagpapatrol ay pinasok ang pinagtatagwang bahay ng mga terorista ngunit nakatakas na ang mga ito. Dumating sina Slater at Colonel Sergey upang inspeksyonin ang lugar. Muling binuksan ni Beckett ang isyu ng drone network ngunit nananatiling may pag-aalinlangan si Slater. Samantalang si Miller at Colonel Sergey ay naniniwala na nakompromiso ang network system nila. Pagkatapos nito ay muling nagkarga ng kanilang mga bala si Beckett at ang iba pa sa base nila. Di nagtagal ay dumating ang Colonel upang alamin ang nangyayari. Inihayag ni Miller ang isyu ng drone na gumagamit ng GPS. Naniniwala si Miller na totoo ang teorya ni Beckett at sinusuportahan niya ito. Kinonsidera ng Colonel ang impormasyon at sinabihan silang itutuloy ang misyon nila pero hindi sila gagamit ng GPS.
Ibinunyag ng Colonel ang kanilang susunod na plano. Ito ay puksain si Gazakov at ang kanyang mga puwersa. Ayon sa mga larawan mula sa satellite, nagpaplano si Gazakov ng pag-atake sa kinaroroonan nilang pumping station sa susunod na araw. Nagwika si Slater na gagamitan nila ng combat drone ang mga kalaban. Naniniwala si Miller na magdudulot ng kapahamakan ang ganoong ideya dahil makikita ng mga terorista ang coordinates nila. Ngunit iginiit ni Slater na imposible ito. Nagsabi ang colonel na naiintindihan niya ang punto ng sniper team kaya hindi sila gagamit ng GPS device. Matapos ng meeting ay nagtungo ang sniper team sa kanilang kampo para paghandaan ang pag-atake bukas ng mga terorista. Napagtanto ni Beckett na maaaring ngayon mangyayari ang pag-atake at hindi bukas dahil alam ng mga terorista na ito ang mga oras na konti lang ang bantay sa pumping station. Gayunpaman, sinabi ni Miller na ayon sa larawan ng satellite, nakita niya ang paggalaw ng tropa ni Gazakov patungo sa ibang direksyon. Nagwika si Beckett na maaaring peke ang impormasyon na natanggap niya dahil nahack ang system nila ng mga terorista. Agad na pinabalik ni Miller ang truck sa pumping station. Samantala, nagsimulang umatake ang mga terorista sa station na kakaunti lang ang mga sundalong bantay kumpara sa dami ng kalaban. Unti-unting nalalagas ang mga sundalo habang si Slater naman ay tumawag na ng reinforcement ngunit magtatagal pa ito ng ilang oras. Maya-maya lang ay dumating ang sniper team at agad na naghanap ng matataguan upang backupan ang mga sundalong dumedepensa sa mga terorista. Makalipas nilang mapabagsak ang ilang terorista, nalaman ng mga kalabang sniper ang presensya nila kaya agad silang hinanap ng mga ito. Hinanap ni Beckett at Cervantes si Gazakov ngunit ang may hawak ng laptop ang una nilang nakita at napatumba. Sumunod ay ang may hawak ng telescope. Natamaan si Cervantes sa tiyan ni Gazakov bago ito napatay ni Beckett. Sa huli ay nagatrasan ang mga natitirang terorista nang makita nilang napatay ang kanilang leader. Muling nagkita-kita ang sniper team sa isang restaurant sa Turkey. Pinasyalan sila ng colonel para sabihing job well done. Nagretiro man ay mananatili siya sa CFC bilang opisyal ng Direct Field Operations. Sa huling eksena ay nilapitan ni Beckett si Slater. Sinabi ni Slater na mali siya at tama si Beckett. Naiintindihan ni Beckett ang opisyal dahil ginagawa lang nito ang trabaho niya. Inalok niya ito ng maiinom na ikinagalak ng binibini.